Di bale yung una nyo naman is yung promo card. So, wala pang mic yun.
Sabihan mo, sabihan mo lang kami na.
Yep. Nakatutok ka na, sir, dun sa atin. Okay. fifteen seconds into the live.
Isang magandang hapon po sa inyong lahat at welcome sa panibagong edisyon na naman ng ating Alagang PhilHealth. Ngayon nga po ay July twenty-nine, twenty twenty-two at kami po ay samahan ninyo sa ating panibagong episode na tiyak ay marami po kayong matututunan. Sa atin po mga taga-subaybay, inaanyayahan po namin kayo na i-share ang ating pong episode ngayong hapon upang mas maraming makaalam ng ating mga balitang PhilHealth. At uh, para po sa mga kababayan natin na nais magtanong, so i-type lamang po ang inyong mga katanungan sa chat box at yan po ay pipilitin nating sagutin ngayong hapong ito. At tayo po ay mapalad dahil sasamahan na tayo ngayon ng ating isang uh, uh, doktora mula po sa Benefits Development and Research Department ng PhilHealth. Wala pong iba kung hindi si Doctor Anne Remonte. Magandang hapon sa inyo, Doc.
Magandang hapon, sir. Magandang hapon sa inyong nanonood dito sa Facebook Live.
Yes, magandang hapon. At sabi nga po natin, kada linggo or kada episode ng ating Alagang PhilHealth ay sinusubukan natin na kayo ay bigyan ng mga bago at makabuluhang impormasyon. Ngayong hapon po ay pag-uusapan natin ang isa sa mga karaniwang sakit. Kaya alam ko po kayo ay interesado dito dahil ang ating pong topic ngayong hapon ay ang sakit na diabetes. Dahil kada ikaapat na linggo nga po ng July ay pinagdiriwang natin ang Diabetes Awareness Week. Ito po ay sa pamamagitan ng Proclamation number two one three noong pa pong nineteen ninety-three na inaprobahan ni dating Pangulong Fidel Ramos. So ito po ay isang uh, sakit o itong selebrasyon na ito ay upang bigyan tayong lahat ng mga ng tayong lahat ng kamalayan. Ano ba ang diabetes? At uh, kailangan kasi yung awareness ng lahat, ano, dahil ito nga po ay isa sa mga karaniwang sakit. So kailangan natin itong malaman at dapat tayong lahat ay maging aware at ma-educate. Ano ba ang mga dapat iwasan, ano ang dapat gawin upang makaiwas sa sakit na ito. Tama, di ba, Doc?
Tama yon, Sir Biel. Ah, ang diabetes, no? Isa sa pangunahing ah, sakit ngayong mga ah, panahon na ito.
Mm.
Ah, ito at sinasabi nga ay merong it- ah, epidemya, kumbaga, ng mga non-communicable diseases kasama ang diabetes.
Mm.
So, epidemya, ibig sabihin napakaraming Pilipino ang nagsasuffer sa sakit na ito, no? So, yan po ang ating pag-uusapan maya-maya sa atin pong pagbabalik. Diyan lamang po kayo at magbabalik ang Alagang PhilHealth. At nagbabalik po ang inyong Alagang PhilHealth. So shout out muna po tayo sa ating mga taga-subaybay. So happy watching kay Roberto Quintana, Rosie Puno, at sa lahat po ng Barnes and Friends na ating mga taga-subaybay. So magandang hapon po sa inyo. Tutok lamang po, no? So ngayon, Doc, Doc Ann, simulan na natin ang talakayan. So sinabi po natin kanina na isa na itong makukonsider na epidemya kasi napakalaking uh, populasyon pala o malaking pa, uh, percentage ng ating population yung nagsasuffer dito. Una, alamin po natin, ano po ba ang sakit na diabetes?
Okay. Ang diabetes ay isang tinatawag ay chronic non-communicable disease. Pag sinabing chronic, pangmatagalan na sakit kung saan ang asukal ng sa dugo or blood sugar ay palagiang mataas. It, uh, ito ay sanhi ng either pagkukulang ng ating katawan sa insulin o pagiging resistant ng ating katawan sa epekto ng insulin. Kasi karamihan sa ating kinakain, ito ay nagiging asukal, no, pag ito ay na-digest na ng ating uh, katawan.
Mm-hmm.
At itong asukal na ito, actually, kailangan ito ng cells natin para tayo ay magkaroon ng enerhiya, gumalaw.
Okay.
So ito ay kailangan i-metabolize. Ngunit kung walang insulin, hindi makakapasok yung glucose o yung sugar sa cells at hindi magagamit.
Mm-mm.
At dahil hindi siya pumapasok sa cells, ito ay maiipon sa ating dugo. Ang mataas na level ng asukal o glucose sa ating dugo ay masama sa ating katawan kasi ito ay nagdudulot ng maraming epekto.
Mm-mm.
Sinisira nito ang ating mga nerves, blood vessels, organs gaya ng kidneys at kahit mata. Kasi isipin nyo na lang, no, kung tuwing uh, pagkain naman ang pag-uusapan, yung hamon, no?
Mm-mm.
Yung karne na binabad nyo sa asukal, eh, di ba nagiging hamon? So ganun din ang ating katawan kung matagal na ibabad sa mataas na sugar or mataas na glucose level.
Ayun. So, ito po pala yun, ano, doktora. So, ibig sabihin, kaya pala marami tayong nababalitaan na kapag may diabetes ka, marami nagiging komplikasyon, may mga organs na nasisira. So, ganyan. Pero, doktora, no, nabalitaan ko rin na may iba't ibang uri pala ng diabetes. Ah, bigyan natin ng kaalaman, doktora, yung manonood natin. Ano-ano po ba ang mga uri ng diabetes?
Ang ating common, no, maririnig ay type one, type two.
Mm.
So, yung type one, ang sanhi nito ay uh, autoimmune uh, reaction. Ibig sabihin ng autoimmune, mayroong ang katawan natin mismo ang umaatake sa sarili niyang uh, mga parte ng or mga organs.
Mm.
Dahil sinisira nito mismo ang ating katawan, no? Sa type one diabetes, sinisira nito yung uh, beta cells na nandoon sa, uh, masyado ng technical, pero ang tawag doon sa parte ng pancreas ay Langer, islet of Langerhans. So, sinisira nun yung beta cells.
Mm-hmm.
Yung beta cells ang nagpo-produce ng insulin.
Okay.
So, kung sira na yung beta cells, nawawala ng insulin. So, yun ay type one diabetes na karamihan sa mga nagkakasakit nito, eh, bata pa lang.
I see.
At ang gamot dito ay kailangan, dahil walang insulin, eh, gagamit na sila ng insulin na usually uh, in, in, ano, injection yan, no, nilalagay sa katawan araw-araw upang makontrol yung sugar.
Mm-hmm. Okay.
Sa kasalukuyan, walang paraan kung paano maiwasan ang type one diabetes kasi nga autoimmune.
Mm.
Sinasabi na yung iba, pagkatapos ng isang viral infection, kagaya yata na, kagaya ng mumps, nagkakaroon ng uh, type one diabetes or na, ngunit hindi ganun ka-establish yung ebidensya.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, dako naman tayo sa type two kasi ito ang ito ang marami, no?
Yes, kung may type one, may type two. <laughs>
Maraming uh, at ito ay usually yung mga may edad na ang nagkakaroon.
Mm-hmm.
Ito ay yung dahil sa insulin resistance o hindi maayos na nagagamit ng ating katawan ang insulin na inal- inalalabas ng pancreas. So merong insulin, yun nga lang, hindi natin ito uh, nagagamit. Uh, dahil dito, tumataas ang blood sugar level sa norm, lab, uh, laban sa o sa normal na antas.
Okay.
So ang type two diabetes ay nade-develop sa loob ng maraming taon.
Mm-mm.
Uh, sa simula hindi natin alam, no? Kasi uh, konti lang, no? Hin- uh, hindi natin nalalaman, ngunit pag nagtagal lima o sampung taon, doon na natin mararamdaman kasi uh, lumalabo na yung mata, yung pala sira na yung ating retina, or may, pag, pag uh, inexamine yung ating ihi, meron ng uh, protein, so ibig sabihin nasisira na yung membrane sa kidney.
Mm-hmm.
Uh, doon lamang natin malalaman na uh, mataas pala ang sugar at meron ng diabetes type two.
Ayun, type two yung ganon.
Oo.
Okay. Meron pa po ba, Doc, na ibang type?
Ah, ah, yung type, ah, wala nang type ang tawag. Ang tawag na lang ay gestational diabetes.
Mm-hmm.
Ah, gestational, ibig sabihin ito ay nakikita sa mga buntis.
Mm-hmm.
No, at ah, yung mga, may mga buntis na tumataas yung blood sugar habang buntis.
Mm-hmm.
No, ang ito ay mapaga, mapanganib, no, dahil pwedeng ang inyong anak ay bigla na lang ah, mag magresulta sa stillbirth or bigla na lang ma- mamatay sa habang inyo palang pinagbubuntis. Yung pala ay mataas ang inyong sugar.
Mm-hmm.
Ngayon, ah, yung nanay din, kung mataas ang sugar at hindi na control, posible rin siya magkaroon ng ah, diabetic ah, coma sa habang nagbubuntis o, na, ah, o yung habang nanganganak.
Mm-hmm. Nag-
Karaniwan, pagka panganak, nawawala ito. Ngunit tinitingnan namin na baka ito ay at risk na rin na mag-develop ng type two diabetes.
Type two diabetes. Ayun.
Oo.
So, narinig po ninyo, may tatlo pala tayong di- uh, uri ng diabetes, at type one, type two, tsaka gestational. So, karaniwan, Doc, type two, base sa aking napakinggan kanina, yan siguro yung malimit nating uh, na nararamdaman, ano, yung mga katulad nating mga adult na uh, yung diabetes na nararanasan, yung type two yun. Nang dahil, sabi nyo nga po, naipon ng mga maraming taon, nang dahil sa lifestyle and all.
Oo. Oo, idadagdag ko lang, ano, ka-insulin resistant kasi yung type two.
Sige, Doc. Mm.
Sinasabi, ano ba ang dahilan? Bakit nagiging resistant sa insulin? May mga nagsasabi na yung taba, no, yung pag marami tayong adipose tissue ah, sa katawan, ito raw ay nagresulta na in, nagre-resi-, ah, nag, nagreresulta sa insulin resistance.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, kung merong insulin resistance, yung ating sugar na dapat gamitin ng at ma, ma, gamitin ng or ma, mapunta sa muscles para maging glycogen, uh, mapunta sa liver, ma-store ng glycogen, at sa iba pang parte ng katawan, hindi na yun nagagamit.
Mm-mm. Mm.
Kaya naiipon siya sa labas, no, mismo doon sa, sa dugo lang siya, hindi siya pumapasok sa cells.
Okay.
At eventually, pagdating ng, pag, ano, pagdating ng panahon, mataas na siya, yun pala, yung nasisira na niya yung mga ano natin, organs.
Mga organs. Ayun. So maraming salamat sa clarification, Doc Ann. So muli po, kung kayo po ay may mga katanungan, ilagay lamang o i-type sa ating chat box at yan po ay ating sasagutin kung meron pa po, hanggat kakayanin po natin, no? So dyan lamang po kayo, magbabalik po muli ang Alagang PhilHealth.
Self-paying member ka ba? Ang dali na magbayad ng PhilHealth contributions online. Visit w w w dot philhealth dot gov dot p h. Log in to the member portal.
Sabi mo ako.
And pay via GCash, PayMaya, credit or debit card. Sa regular na pagbabayad, panatag at ang pamilya sa benepisyo kapag maoospital.
Ay, pag-
Yan ang alagang PhilHealth. Self-paying member ka ba? Ang dali na magbayad ng PhilHealth contributions online. Visit w w w dot philhealth dot gov dot p h. Log into the member portal and pay via GCash, PayMaya, credit or debit card. Sa regular na pagbabayad, panatag at ang pamilya sa benepisyo kapag maoospital. Yan ang alagang PhilHealth.
At nagbabalik pong muli ang inyong alagang PhilHealth at kasama pa rin natin ngayon ang ating guest, si Doctor Anne Remonte. At pinag-uusapan nga po natin ang sakit na diabetes. Sa pagkakataon po ito ay may mga ilan tayong mga miyembro na nag-post ng kanilang mga questions at yan po ay ating uh, uh, ipi-play, no? So tignan po natin kung ano ang kanilang mga katanungan.
Ako si Jerb, nakatira sa Santa Barbara, Pangasinan. Ah, Sir Bill, ano po ba ang mga sintomas ng diabetes?
Ayun, doktora, ano ba ang sagot sa tanong ni ma'am? Mga sintomas ng diabetes.
Ah, ang mga karaniwang sintomas, no, ay yung madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, madalas na pagkauhaw dahil nga labas ka ng labas ng tubig, madalas na ah, ano rin, ma- madalas kumain, ngunit hindi tumataba dahil nga hindi hindi nagagamit yung sugar sa ah, ah, nasa ano lang, nasa dugo.
Okay. Oh, sugar.
At pag nagtagal-tagal, manlalabo ang paningin dahil nasisira na pala yung retina, namamanhid na ang mga kamay o paa dahil may nasisira na yung mga nerves.
Mm-mm. I see.
Sobrang pagkapagod kasi yung hindi na ko-convert sa energy eh, yung sugar.
Mm-mm.
Tapos nanunuyo ang balat dahil nga labas, naglalabas ng tubig, dehydrated. Tapos yung sugat, ah, matagal maghilom, minsan nga napuputol pa ito, yung tinatawag na diabetic foot.
Mm-mm.
At nagkakaroon ng ah, maraming impeksyon kaysa karaniwang mga tao. Ang isang ano nga dito eh mas mataas ang risk nila magkaroon ng tuberculosis at iba pang mga impeksyon.
I see. So narinig po natin yan, no, mula kay Doc Ann, napakarami palang ah, posibleng sintomas ng diabetes. Kaya kung tayo po ay may mga ganyang nararamdaman, so siguro kinakailangan talaga natin na importante magpapakonsulta sa doktor, no, para naaagapan kung ano man yung dapat nating ah, iwasan sa puntong ito. Maraming salamat kay Aling Jen ng Santa Barbara, Pangasinan para po sa inyong katanungan. So meron pa po tayong isang katanungan mula naman po kay Eileen ng Marikina at narito po ang kanyang tanong.
Paano maiiwasan ang diabetes? O kung may diabetes na, paano makokontrol ang blood sugar?
Ayun. So sabi ni Eileen, paano daw iiwasan? Nga naman ano, paano nga naman kung meron ka ng diabetes, hindi na natin na naagapan. So paano ba naman, doktora, ito magiging ano, makokontrol?
Aalalahanin po na yung kinakain nga natin eh nagiging sugar. Yun nga lang, hindi pumapasok sa cell, so naiipon at yun ang masama. So sa makatwid, iiwasan natin o babawasan natin ang ating intake na magpapataas ng ating sugar. So ano po ba yung mang, ano, yung carbohydrates po ay nagpapagamit, ay uh, nagpapataas ng sugar. So atin po itong hindi naman ipagbabawal talaga dahil kailangan natin yan pa rin. Ngunit ating ire-regulate na or babawas-bawasan ang pagkain ng mga uh, mataas sa carbohydrates gaya ng pasta, kanin, yan, uh, tinapay, eh, eh, lalo na yung mga simple sugars kasi yun, hindi na talaga yung mabe-breakdown.
Mm-hmm. Nako. <laughs>
Sugar na talaga yung pagpasok. Gaya ng mga candies, uh, soft drinks, milk tea, at uh, syempre kung kape na malakas kang mag-asukal, ayan ang mga ating iiwasan.
Mm-hmm. Milk tea.
Um, kay, kailangan din po nating mag-ehersisyo ng regular at maging aktibo.
Mm-hmm.
Uh, kasi nga po sinasabi na yung pagkakaroon ng maraming taba eh nagresulta sa insulin resistance. So iwasan po natin na mag-accumulate ng masyadong maraming taba.
Mm-hmm.
Uh, uminom ng tubig uh, bilang pangunahing inumin. So uh, iwasan na po ang soft drinks dahil mataas nga ang sugar. Uh, mag, yun nga, magbawas ng timbang. Uh, tumigil sa paninigarilyo kasi ito po ay lalong pinapalala, no, ang ang ano ang mga damage sa ating mga organs. Uh, instead po na carbohydrates, uh, kumain tayo ng mga pagkain matataas sa fiber o high fiber diet. So yung asu yung uh, tinapay, instead na white bread, uh, gawin pong wheat bread o whole wheat bread.
Mm-hmm.
Yung uh, kanin, instead na white rice, uh, mas maganda po gawing brown rice, no, para mat- mas mataas sa fiber.
Ayun, so narinig naman natin, mayroon namang mga paraan pala kung paano tayo makokontrol o paano natin makokontrol kung tayo ay mga sakit na na may sakit ng diabetes, no? So medyo maraming binilin si doktora, pero kung tayo ay seryoso na gagawin ito, tingin ko naman ay makakaya yan, ano? Kaysa naman tayo ay humantong dun sa mga kaninang pinag-usapan nating mga sakit o komplikasyon. No? Mas maganda na habang uh, tayo ay nakokontrol pa natin, eh, iwasan na natin, ano? So meron po tayong mga live na questions sa ating pong uh, bibigyan pansin ito. Mula po kay Roberto Quintana, ang tanong po niya, Doktora, may mga gamot po ng diabetes na nakakasira ng kidney?
Uh, karamihan po ng gamot sa diabetes ay dumadaan sa atay, sa liver po siya na may metabolize.
Mm-mm.
So, hindi naman po uh, yung mga, uh, sa pagkakaalam ko ng mga uminom ng, kasi pangmatagalan nga pong sakit yan, at uminom ng, umiinom pang matagalan ng gamot sa diabetes, hindi po nasisira ang kanilang kidney dahil sa gamot, kundi dahil sa epekto po ng diabetes.
Mm-mm.
Ah, okay. So, hindi sa gamot, doktora.
Kaya po nasira, hin, opo.
Mm-mm. So, doktora, kasi kung may diabetes ka, eh, maintenance na yon eh, no? Yung gamot mo ay maintenance.
Oh.
So, hindi, doktora, yung gamot ang nakakasira ng kidney, kung hindi yung mismong...
Yung mismong diabetes po na matagal na hindi na control, eh, yun po ang naging dahilan ng pagkasira ng kidney.
Okay. Ayun. So, malinaw po yun, ano? So, may isa pa po tayong katanungan mula naman po kay uh, Levi Rosa. Ang tanong po niya, doktora, buntis po ako. Mako-cover ba ang sakit ko dahil mayroon akong diabetes kung tumaas ang sugar ko sa panganganak ko?
Ah, ah, pwede po kayong makover kasi covered naman po na, natin yung panganganak, no? Meron tayong benepisyo sa normal na panganganak.
Mm-hmm.
Ngunit ah, yung diabetes at pag pag-manage ng diabetes habang nanganganak, ah, wala po ata, wala po tayong ah, case rate na nagko-combine dun sa dalawa. Ngunit kung siya naman ay hindi pa manganganak at kailangang i-control yung sugar, usually po ganun eh. Ah, habang pinagbubuntis pa lang, ah, kung talagang mataas yung sugar, ina-admit upang makontrol, yun po, covered po yun kasi gestational diabetes.
Ayun. So, magkahiwalay na benepisyo siya. So, kaya kay importante, doktora, yung prenatal, ano? Para na mo-monitor na bago ka manganak, ma-ensure na ng inyong doktor na kayo ay uh, maayos sa oras ng panganganak.
Opo.
So, mamaya po ay pag-uusapan pa natin yung iba pong mga katanungan o iba pang mga benepisyo naman tungkol sa PhilHealth. Magbabalik po ang inyong alagang PhilHealth.
So, talon tayo sa three, question three.
Oo, kasi yung benepisyo ko kasi doktora sa
Ah, oh, ayan, doon na.
Oo, doon, doon na lang ako doon. Ay, oo.
Taga-consume. Hindi, sige.
Ayan, nagbabalik po muli ang inyong alagang PhilHealth. Tutok lamang po kayo dahil pag-uusapan na po natin ngayon ang inyo namang mga benepisyo sa PhilHealth kung kayo po ay may sakit ng diabetes. Yo, yun, tanong na doktora, kung ako ba ay mauospital nang dahil sa sakit kong diabetes, magkano po ba ang aking maa-avail?
Ah, meron po tayong mga pa- benefit packages sa pag na-hospital dahil sa diabetes, gaya ng diabetes mellitus with coma or ketosis. Nako, ito ay malala na pong sakit, ha? Malala ng diabetes. Meron po tayong coverage na fifteen thousand eight hundred. Ngayon, yung diabetes mellitus naman na may komplikado, may ibang komplikasyon maliban sa coma or ketosis, kagaya siguro kung apektado ang kidney, O diabetic nephropathy or apektado ang mata, diabetic nephropathy, meron pa rin po tayong coverage na diabetes, uh, twelve thousand six hundred.
Mm-hmm.
Kung diabetes lamang po ang, ang, ang dahilan ng pagka-ospital, uh, meron din po tayong coverage na four thousand kung kayo ay ma-admit sa level one to level three hospital at two thousand eight hundred naman po kung sa primary care facility or sa mga infirmaries at um, um, dispensaries. Uh, meron din po tayong uh, benepisyo sa ating konsulta package.
Mm-hmm.
Ito pong konsulta ay para sa primary care. No, hindi ito po ay bago pa lang kayo uh, malamang may sakit, eh kayo po ay titingnan na at i-screen na sa mga uh, clinics at health centers. So dito po sa konsulta package, kung kayo ay ma- malam, malaman na merong risk sa pagkakaroon ng diabetes, uh, covered po or kasama sa package ng konsulta ang fasting blood sugar at saka oral glucose tolerance test. Ito po ay mga uh, confirmatory test or mga eksaminasyon para malaman kung talagang may diabetes. Tapos kung kailangan gamutin, cover din po yung mga ibang gamot sa diabetes dito sa konsulta, kagaya ng metformin, gliclazide, at usually kasi may kasamang pag-control ng ano yan eh, ng mga lipids o ng uh, cholesterol.
Mm-hmm.
So, meron cover din yung uh, anti-cholesterol drugs na atorvastatin. Uh, Sir Vill, nais ko lamang pong batiin ang mga nagtatrabaho para sa konsulta, no? Mga kasama ko sa room, si Mai, si Doc Francis, si Jeff, at si Lori. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon sa ating mga tagkasamahan dyan sa B D R D, no? Maraming salamat sa inyong pagtutok at maraming salamat sa dedikasyon sa pagbuo ng iba't ibang benepisyo para sa PhilHealth. Doktora, nabanggit po ninyo yung konsulta package natin, no? Sa kaalaman po ng lahat, ayan po ang bagong benepisyo po ng PhilHealth para sa ating mga kababayan na maa-avail po natin sa mga accredited na konsulta provider. So sa ngayon, Doktora, as of June thirty ay meron na tayong four hundred thirty-seven na accredited konsulta provider sa buong bansa. I-check po ang aming website para po malaman kung mayroon ng accredited na provider or konsulta provider sa inyong lugar at makapagparehistro. At i-enjoy po natin yung benepisyo katulad ng sinabi ni Doc Ann, isa po ang diabetes sa ating uh, tinutugunan dito sa ating konsulta package.
Or,
So hindi lang naman consul-, ah, diabetes, no? Ah, ang, ang primary care benefit natin kasi, doktora, dahil uh, yun nga, siya yung pangunahin, ano, para hindi na tayo humantong sa malalang karamdaman.
Pag-hospital.
So dapat meron talagang nag-aalaga or tumitingin sa atin. So yan po yung ating konsulta package. So, again, i-check lamang po ang aming website para malaman kung sa inyo pong lugar ay mayroon ng uh, accredited na konsulta provider. So pumunta lamang po sa uh, online services at doon po sa ating portal. Um, importante din, doktora, siguro ipaalam natin na maaari silang mag-create ng account doon sa portal. And through that portal, hindi lamang sa makakapag-print kayo ng M D R, ma-check ninyo ang inyong membership and contributions record, pwede na rin kayo mag-register doon kung makikita ninyo na meron na kayong mapipiling konsulta provider and pwede nyo nang simulan ang inyong pag-avail ng konsulta package.
Oo. Contribution.
Ayan. So natapos na po ang ating uh, tatlumpung minuto na ng mga talakayan. So maraming maraming salamat po sa inyong pagtutok at sana po ay samahan po ninyo muli kami sa ating mga susunod na episode. Hingan na natin ng parting message ang ating guest ngayon, Doctor Ann. Meron ka pong uh, mensahe sa ating mga manonood?
So ang uh, diabetes ay uh, malaking ko, uh, komplikasyon, no, pag nagtagal. Kaya po uh, iwasan ang mga sobrang pagkain ng matatamis, mataas ang carbohydrates at kahit matataba. At upang makasiguro na kayo ay matitingnan at may screen sa diabetes, magparehistro na po kayo sa aming Konsulta Benefit at pumunta sa inyong napili o kung saan kayo na, naparegister na konsulta provider.
Ayun, maraming maraming salamat. So, um, parang tinamaan naman ako dun sa mga sinabi ni Doktor na pagkain ng matatamis, ng matataba, mag-ehersisyo. Mukhang ito na talaga ang sa lahat ng mga kababayan natin na pare-parehong ganun ang lifestyle. Siguro, kailangan na nating uh, uh, sundin. Ano? Kaya nga tayo merong uh, Diabetes Awareness Week para lahat tayo bigyan ng kamalayan dahil lahat tayo ay uh, guilty dyan sa mga ganyang lifestyle. So kami po ay nagpapasalamat at kung kayo po ay may mga katanungan pa, kami makipag-usap lamang o makipag-ugnayan lamang po sa aming mga communication channels. Maaari po kayo mag-email sa action center at philhealth dot gov dot p h o mag-text sa aming callback channel ang zero nine one seven, eight nine eight, seven four four two o dito sa aming F B page. At tandaan po na ito lamang po ang ating official na F B page. Uh, mag-ingat po sa mga nagkakalat na mga peking account at nag-iimbita ng mga uh, mag-join sa group at nag-aalok ng mga serbisyo.
Oh my God.
Mag-ingat po tayo doon. So ito lamang po ang ating official na Facebook page. Maaari din pong uh, mag, uh, i-follow ang aming Twitter account, ang Team PhilHealth. So maraming maraming salamat pong muli, Doktora Ann. Maraming salamat sa inyong oras.
Maraming salamat din.
Ah, hanggang dito na lamang po, makakaasa kayo na ang PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Dahil sa PhilHealth, kalusugan mo, sigurado. Ay.
Okay.
<laughs>
<laughs>